Yes, ma. Yes, bibilhin ko na. Ay, ito, may bigas, bigas. Opo, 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 opo. <laughs> Ano pa? Ang dami naman. Yes, pa. Oo, napadala ko na. Ah, 1K pa? Ano pa pangalan niyo?
Trendy.
As in trendy, trending ka. Parang ganon. O, galing ah, oh, ang ganda. Ang pagtulong sa magulang, obligasyon ba yan o choice mo?
Hindi, talagang kailangan mo rin magkusa talaga kasi sila yung nagpalaki sa'yo at para ma-support mo rin kung ano yung mga needs nila.
Ano yung message mo sa mga magulang mo? Trendy.
Wala, nakakahiya, sir. Be patient lang, tsaka habaan pa nila yung buhay nila, then relax lang.
Depende po yun, eh. Para sa akin po kasi, may iba't iba kasi po tayong kwento ng sa buhay natin, eh. Kumbaga may mga taong nakaranas ng masama sa magulang nila at meron naman pong mga magulang na maganda yung trato dun sa anak po nila.
Oo. Oo.
O parang choice po. Para sa akin po, yung magulang ko po hindi po nila pinipilit na parang obligasyon po namin sila.
Oo.
Yan po.
Ah, okey. Ano yung naitutulong mo sa mga magulang mo?
Financially po, wala po. Yung sa pag-aalaga ko po sa lola ko po.
Choice din po 'yun para sa katulad ko estudyante.
Okey.
Pero, para sa akin po mas maganda na tulungan ko na lang po yung magulang ko kasi kaya nga ako nag-aaral para matulungan ko sila.
Oo.
Bilang anak nila po, hindi ko naman obligasyon na tulungan sila.
Oo.
Para sa akin choice ko 'yun para tulungan sila. Balik ko 'yun sa magulang ko, 'yun.
Choice. Parang respect mo 'yun sa kanila, parang payback, pero hindi mo siya obligasyon.
Pero feeling mo ba na may utang na loob yan?
Kasi common sa Pilipino sa'tin yung utang na loob. Ayun nga, respeto mo sa magulang 'yun kasi sila yung nagbigay sa'yo ng buhay, parang gano'n lang.
Mga kapatid, JustinQuirino po. Masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News5.